binabalita ng mainstream media. Kaya gusto rin nilang sikilin eh, yung tinatawag nating digital media. Bakit? Kayo na lang nagbabalita ng totoo eh. Kung hindi pa kayo nagbabalita ng totoo, hindi pa pag-usapan ito ng sambayanang Pilipino. Tinatago nila itong, anom- itong maanomalyang twenty twenty-five budget. Pinagtatakpan nila, gagamit sila ng mga diversionary method, ng deflection, ng deception. Kakasuhan si Vice President Inday Sara Duterte ng impeachment. Bakit? Para pagtakpan itong anomalous twenty twenty-five budget. Kakasuhan ng inciting to sedition and unlawful utterances si Pangulong Duterte. Bakit? Eh talagang higit na malaking storya pag sinabi mong President Rodrigo Roa Duterte. Malaking storya talaga pag sinabi mong Vice President Inday Sara Duterte. Ito lang mga storyang ito, itong mga pangalang ito, ang kayang magtakip sa higit na malaking storya ng anomalous twenty twenty-five budget. Kaya yan ang ginagawa nila.
Attorney Vic, dito po tayo sa inyo pong isiniwalat na sixty-five percent na ng uh, G A A. Mamaya basahin ko ulit yung naging uh, uh, tugon ng D B M nung tinanong ko rin sila kanina ukol uh, dito. Paano nyo po ito natuklasan? Uh, ano po dapat ang take dito ng uh, taong bayan pag ganito pong klase ang galawan na sixty-five percent uh, agad ng G A A or budget sa twenty twenty-five abay nagamit na, na-release na, January pa lang?
Sa pagre-research ng ating mga staff, ng ating team, pati yung ating legal team, they were able to chance upon this report online ng uh, Business World na sixty-five percent of uh, the budget for twenty twenty-five had been released by D B M. And this is according to the status of allotment report ng uh, status of allotment release report na sixty-five percent nga dyan ay nai-release na. What is my take on this at anong dapat take ng ating mga kababayan? Alam ninyo naman na napakainit nating pinag-uusapan itong anomalous, illegal, immoral, unconstitutional and criminal twenty twenty-five budget. At nung una nating itong linabas kasama si Pangulong Duterte at si third District, uh, Davao third District Representative Congressman Sid Ungab, tayo ay agad-agad pinaratangan na tayo daw ay fake news. Tayo raw ay malisyoso at tinawag pang sinungaling si Pangulong Duterte. Only to take the back those harsh words. At bandang huli, ang sinasabi na ng Malacanang, hugas kamay, na wala raw po silang pananagutan dito, wala silang kinalaman dito. Kaya makikita natin, ako, interpretation ko, tila minamadali na mailabas na lahat at mairelease na lahat ng pondo for twenty twenty-five para hindi abutan kung sakali ay pagbigyan ng Korte Suprema ang ating hiling na magkaroon ng T R O at permanent injunction at kung ito'y madeklarang unconstitutional, null and void from the very beginning.
Opo, uh, si Boss Dada, bago ko lang basahin yung ano, uh, tugon ng D B M dito. Yes, Boss Dada, may karagdagang tanong.
Yung patungkol dyan sa ating ano, ating Supreme Court, ah, yung yung ah, inyong petisyon, sumagot po ba ang Kongreso dito? Tumugon po ba sila?
Wala pa kaming natatanggap na kopya ng kanilang komento. Although sila'y pinag-utusan ng Korte Suprema ng komento within a non-extendable period of ten days from receipt of the notice.
Recording in progress.
As to whether or not sila ay nag-file, hindi po natin masagot hanggang sa ngayon. But meron pong gagawing preliminary conference on uh, February twenty-eight. Ito ay bago pa magkaroon ng oral argument ng April one.
Mm, okay, so wala tayong idea. Um, ang susunod po is yung ah, oral argument, ano po, and then after nyan, ah, pre- okay, preliminary conference, then oral argument, and then after nyan, magde-decide po ba ang ano, ang ah, magde-decide na ang Korte Suprema?
Preliminary conference muna. Preliminary conference sa February. Yes. Uh, ako kasi ang inaasahan natin, sana ay mag-issue sila ng temporary restraining order. Sapagkat, uh, Admar at uh, Boss Dada at sa ating mga kababayan, nung tayo nag-file, three days or four days after, nag-file na rin tayo ng uh, motion na mag-issue ng subpoena duces tecum or i-produce yung dokumento. May hinihingi tayong dalawang dokumento eh. Yung original copy ng General Appropriations Bill at yung original copy ng enrolled bill. Hindi pa naipapakita hanggang sa ngayon yung enrolled bill na yan. Mahalaga yan eh. Dahil dyan natin makikita kung nagkaroon ba ng halaga yung mga blanco sa Bicameral Conference Committee report. Ulitin ko ha, uh, I'm just taking uh, uh, extra effort in trying to explain itong proseso ng budget dahil nga ho, pag natapos na yung final approved, ratified, and signed Bicameral Conference Committee report at ito ay hinatid na doon sa House Bills and Index Service at tinatakan ito noong December eleven, wala nang galawan yan. Hindi mo na pwedeng baguhin kahit isang linya dyan. Kaya hinahanap natin yung kopya ng original copy of the enrolled bill. Pag yan nagkaroon ng halaga, kaninong makating kamay ang naglagay ng halaga riyan? Bawal yan. Dahil tapos na eh, yung budget process, yung proseso ng pagpasa ng budget. Ang maganda dito, yung sa kautusan ng Korte Suprema noong isang araw, inuutusan nila ang uh, mababang kapulungan at ang, uh, yeah, ang mababang kapulungan na dalhin yung original copy of the General Appropriations Bill at dalhin yung original na copy ng enrolled bill. Tingnan natin on February twenty-eight kung ano ang ipapakita nila. Because it is also important, uh, Boss Dada at Admar, at mga kababayan, dahil kami ho ay nagsaliksik sa archive section. Dahil doon kami tinuturo eh, yung archive section ng House of Representatives. Ang ibig sabihin po ng archive section, ang kahalagahan po niyan, repository po iyan, taguan ng mga original copy or original or authentic copy of documents, yung mahalagang dokumento.
Ang amin pong nakita sa archive section ng House of Representatives, enrolled bill na hindi pirmado ng Senate President, hindi pirmado ng Speaker of the House of Representatives, hindi pirmado ng Senate Secretary at hindi pirmado ng Secretary General ng House of Representatives. Ibig sabihin, walang aprobadong enrolled bill. Bawal yan, unconstitutional yung twenty twenty-five G A A. Illegal yan, criminal yan.
Salamat po. Mamaya na ako ulit magtatanong, Partner Admar.
Opo, kung illegal po yan at uh, humihingi po kayo ng uh, uh, nagpapasaklolo kayo sa Korte Suprema tapos sinasabi ngang sixty-five percent na eh na-release na, maagapan pa ba ito? Uh, ano nakikita nyo dito, uh, attorney?
I just hope and pray that the honorable members of the Supreme Court will really feel and see the sense of urgency na makapag-issue ng temporary restraining order. Because pag hindi, eh baka kahit ito'y madeklarang unconstitutional, mauwi lang tayo sa tinatawag namin sa legal parlance o kaming mga abogado na paper victory. Tagumpay lang tayo sa papel, tagumpay lang tayo sa jurisprudence. Of course, a win is a win. We will have a legal victory. We will have a moral victory. Pero naubos na naman ang pera nating sambayanang Pilipino. Yun ang ating inaabatan dito dahil hindi na matatapos ang kultura ng pagsasalaula sa tamang proseso ng pagpasa ng budget. Hindi na matatapos ang pagsasalaula sa ating saligang batas at hindi na matutuldukan ang kultura ng korupsyon, lalo na ngayon sa administrasyon ito.
Opo, nabanggit nyo uh, sa last uh, stream ninyo, uh, six point three two ang budget natin for twenty twenty-five.
Hindi, mm, ako,
sixty-five percent ang na-release na or nagastos na four point one trillion. two point two trillion na lang ang uh, natitira.
Yes.
Sa unprogrammed funds na mahigit kalahating trillion, sinabi nyo po, na-release na rin, pati yung uh, mahigit kalahating trillion din sa D P W H or sa Public Works, uh, uh, nailabas na rin. Sa inyo pong pagkakaalam, regular ba ito? Normal ba ito na ganito? Uh, pati yung unprogrammed funds na sinasabi, unprogrammed uh, uh, na mga programa, Uh, kabilang na rin po sa meron ng na, nailabas na release na budget. Regular po ba ito? Tama po ba ito? Uh, or merong mga patakaran ukol dito po, uh, attorney?
Alam mo, yung, yung, yung uh, prudent budget spending, pwede mong sabihin, uh, pwede mong paspasan yung pag-release ng mga pondo para naman walang nasasayang pagpatapos na yung taon. Kasi yung absorptive capacity ng mga, ng mga departamento at ahensya, mahalaga din yan eh. Yung iba, pag release mo yung pondo at the end of the year, ten percent lang nagagamit, twenty percent lang. Sayang ang pera natin eh. Subalit, itong twenty twenty-five budget, dapat naging mas prudent sila. Naging marahan, naging dahan-dahan, at naging mas uh, maingat dahil alam naman nila na merong nakabinbing kaso sa Korte Suprema.
At dito makikita mo, tila minamadali dahil yung unprogrammed appropriation, Admar, uh, Boss Dada at mga kababayan, ito'y gagamitin mo lamang pag may sobrang pera, pag may sobrang revenue, pag may sobrang koleksyon, at pag mayroong bagong source ng pagkakautang. Kung nakautang tayo ng bago sa domestic or foreign uh, financial or lending institution, unang buwan pa lang, inuna yung unprogrammed appropriation, hindi priority yan eh. Kaya nga nung aking uh, pagla-live kahapon, pinuna ko, inuuna yung unprogrammed appropriation sa kabila ng findings ng Second Congressional Commission on Education o yung EDCOM two. Yung EDCOM two, malinaw doon yung kalunos-lunos na estado ng ating education sector. one hundred sixty-five thousand classrooms ang backlog ng gobyernong ito. Ang pinatayo lang nila last year sa buong taon, eight hundred forty-seven classrooms. one hundred sixty-five thousand ang backlog, ha? eight hundred forty-seven lang ang naipatayo nila. And yet, nung SONA nung twenty twenty-four, binida halos five hundred billion pesos na ang kanilang ginagastos sa flood control funds or program. Eh, ito ang classroom eh, na mismong EDCOM two na nagsasabi, hindi nyo binibigyan ng pansin eh. Tapos kung lustayin nyo yung pera ng mamamayang Pilipino for twenty twenty-five, ganito na lang kabilis. Kawawa yung ating mga kabataan. At sinasabi din dyan, Boss Dada, sa EDCOM two, talagang walang malasakit sa kabataan Pilipino ang administrasyon ito eh. Sinasabi dyan, hindi ko salita ito, nandyan yan sa EDCOM two report. Malinaw dyan.
Mm.
Halos lahat ng grade four students sa public school na naka-enroll sa public school system natin, halos lahat ng grade four ay hindi dapat grade four. Dapat ay grade one lang.
Opo.
Kulang sila ng comprehension, ng knowledge, ng understanding. Ganon kamangmang. Pasakit man sabihin, pero ganon kamangmang. Hindi ko salita ito, salita ito ng EDCOM two. Pag sabihin mo yung grade four, hindi dapat grade four kundi grade one. Di ba mangmang ang tawag doon? Tapos hindi binibigyan ng pansin ng gobyerno. Bakit ko sinasabing hindi binibigyan ng pansin? And this is one of our four major grounds to declare this twenty twenty-five budget unconstitutional.
Opo. Opo, ah,
Sa kabila ng findings na to, binawasan pa ng Bongbong Marcos administration ang education sector ngayong twenty twenty-five ng thirty-one billion pesos. thirty-one billion pesos sa kabila ng findings na ito.
mm.
Hindi ba't kalunos-lunos ang estado ng ating education?
Opo. Um, uh, attorney, ah, bago lang si ah, Boss Dada ulit, no? Tinanong ko yung taga D B M ah, ukol ah, dito sa iyong ah, isiniwalat po at ang ah, na- naitanong ko sa kanila kung totoo ba na sixty-five percent na ng G A A ang ubos na. Ito yung kanilang paliwanag. Ang sabi niya dito, kapag comprehensively, si ano to, Usec uh, Goddes Hope Libiran, sabi niya, kapag comprehensively released, hindi ibig sabihin na gastos na o ubos na yung sixty-five percent.
Comprehensively released lang, meaning agencies can already uh, implement their projects without delays. So, nilinaw ko ulit sa kanya kung tama po ba yung pag-release and common practice na ba ito. Ang sabi niya dito, yung comprehensive release, yes, simula nang ma-establish ang D B M, ganyan na. Dalawa lang kasi ang classification ng release. One is comprehensive release and other is for r- later release. Now, called for issuance of S A R O or F I S A R O. Kapag napirmahan ang G A A, that serves already as an allotment order for specific programs, activities, and projects such as salaries, including allowances, mandatory regular operational requirements, ongoing projects, basically yung laman ng N E P, National Expenditure Program. Meanwhile, lahat ng congressional insertions o mga binago ng Congress nakasubject sa F I S A R O, ibig sabihin, hindi sila comprehensively released. Actually, last year, January pa lang, mas mataas pa nga ang nasubject sa comprehensively released na seventy-seven percent. Pinapakuha ko lang yung historical data. Last year daw, pinagmalaki nila na seventy-seven percent at hindi lang sixty-five percent na G A A ang kanilang naubos. Ano pong masasabi niyo po rito, uh, Attorney?
Yung paliwanag niya, of course, yeah, she will defend the spending uh, of the government. Yung paliwanag niya is nothing but a textbook explanation of how the budget is being spent. Pero bakit mas nauna yung unprogrammed appropriation? Paliwanag niya yung unprogrammed appropriation. Yung unprogrammed appropriation, pag meron ka lang koleksyon, pag meron ka lang bagong revenue, source of revenue, pag nag-impose ka ng panibagong tax o kaya nangutang ka, whether domestic or foreign source. Kaya nga di ba meron tayong uutangin ngayon na halos two trillion pesos kasi nga deficit lagi ang national government eh. Every, every year deficit naman ang national government eh. O kaya nga tayo utang ng two trillion. Bakit mo na inuna yung unprogrammed appropriation? Yan ang dapat nila ipaliwanag. Tila minamadali. Hindi ba? Hindi naman sinasabi pa siya yung pangsahod. Hindi natin kini-question yung pangsahod. Gusto nga natin magkaroon ng T R O eh, para hindi na magamit yung pang-A I C S, yung pang-A K A P, yung pang-flood control programs na naman nila, yung pang-pork barrel ng mga mambabatas. Kaya gusto natin magkaroon ng T R O. Dahil pag nag-T R O, hindi naman maihinto ang takbo ng gobyerno. Tuloy ang sahod ng lahat ng manggagawa sa national government.
Opo.
Itong pinapaliwanag niya, bakit nauna yung unprogrammed? Ang nai-release na sa unprogrammed ay five hundred thirty-one point three seven billion pesos.
Mm-mm.
Ang na, na equivalent yung sa D P W H, forty-one percent. And she cannot compare the way the money was spent or disbursed or released last year. Why? Walang kontrobersiya last year eh.
Ang pinakakontrobersiya lang doon, yung nasilip na unprogrammed appropriations na nagkakahalagang around eight hundred billion to one trillion pesos. Kontrobersiya pa rin yun, pera natin yun eh. But this time around, this year, talaga mapapansin mo, tila minamadali. Ang laki-laki na ng problema na discovery natin panay blanco yung Bicameral Conference Committee report na siyang ginagawa ng pundasyon at haligi ng ating taunang G A A. And uh, if she have uh, any better explanation, then go out in public, paliwanag nyo yung sixty-five percent na release na ng D B M na budget natin for twenty twenty-five.
Boss Dada.
Mm, eh, Attorney Vic, kung sakali ba na katigan tayo ng Korte Suprema, eh, pwede po bang makapag-file tayo ng impeachment ah, sa mga impeachable ah, ah, officials ng bayan natin? For example, ang pumirma ng G A A, eh, si Pangulong Marcos. So, madadamay po ba siya dito?
That is a possibility. That's why we are demanding for the release and publication of the enrolled bill. Dahil dito natin makikita saan kinalikot itong anomalous twenty twenty-five budget. Ating malalaman kung kaninong makating kamay ang naglagay ng halaga at nakialam dito sa proseso ng pagpasa ng ating taunang budget. And we have a letter already submitted before both the Senate Secretary and the uh, House uh, of Representatives Secretary General. Hinihingi namin yung listahan, yung mga pangalan ng mga bumubuo ng Technical Working Group ng House uh, Committee on Appropriation at ng Senate Committee on Finance. Not because we will be after these honest and decent government workers diyan sa House at Senate. Gusto lang nating mabuo because yan ay proseso ng case build-up. Pero uh, napipintong kasuhan lahat ng dapat kasuhan because this is the core advocacy of Hakbang ng Maisug. We are calling and demanding for transparency and accountability. Aside from peace and security, we demand for transparency and accountability in governance.
Eh, at ito, si- last na tanong na lang para sa akin, uh, Attorney Vic. Ikaw po ay dating executive secretary ng ah, Pangulong Marcos. Eh, noong siya in-interview patungkol dito sa inyong pagsasampa ng kaso sa ano sa ah, Korte Suprema, ang sagot niya, isa-shutdown niya yung ano, yung ah, gobyerno o kung ano man yung isa-shutdown niya. Eh meron naman palang ano, meron naman pala tayong kasagutan, which is gagamitin lang natin yung budget for twenty twenty-four. Bakit kaya sa, sa tingin niyo ba hindi niya alam na ganun talaga yung sistema, proseso? O ano pa kaya sa tingin niyo ibang dahilan bakit yun ang sagot niya?
Eh, siguro magandang sundan yung opinion mo na hindi niya alam magpatakbo ng gobyerno sapagkat yung sinasabing wala silang contingency plan, kahit wala kang contingency plan, the framers of the nineteen eighty-seven Constitution already anticipated that something might this, something like this might happen in the future. So anong ginawa ng framers of the nineteen eighty-seven Constitution? Hindi pa man nangyayari, naglagay na sila ng mekanismo na pag, pag nagkaroon ng ganitong sitwasyon, automatic reenacted yung previous budget. Hindi magsha-shutdown ang gobyerno. Hindi maaari magsara ang national government. Tuloy ang trabaho ng national government, tuloy ang sahod ng lahat ng lingkod bayan na nagtatrabaho sa national government. Ang matitigil lamang yung kanilang A I C S. Ang matitigil lamang yung kanilang A K A P. Itong ayudang tinatawag pero ang totoo ay suhol kapalit ng boto. Yan ang matitigil at yung kanilang unprogrammed appropriation or pork barrel.
Opo, attorney, pero sa pagkakaalam ko, attorney, di ba yung best friend niya na Estados Unidos, ang patakaran nila doon sa Estados Unidos, shutdown talaga.
Thank you very much.
Wala silang ganitong kagaya sa atin na mekanismo. Tama po ba?
Sa Estados Unidos, ganun, wala silang provision na pag nagkaroon ng ganitong problema, eh merong automatic reenactment. Pero Estados Unidos yun. Hindi tayo kolonya ng Estados Unidos. Ang pagkakaalam ko, tayo isang malaya at demokratikong bansa. Hindi na tayo tau-tauhan, hindi na tayo kolonya, hindi na tayo bahagi ng Estados Unidos. Kaya dapat alam natin kung paano ang sinasabi ng ating sariling saligang batas.
Opo. Ah, attorney, nabanggit nyo ah, na meron na lang mahigit two trillion pesos na natitira sa budget natin kung sixty-five percent ang ah, na-release na, nagastos na. Ah, itong six point three two mil-, ah, bil-, trillion na budget for twenty twenty-five, ito ba ay ano, ah, kasama na yung uutangin natin dito? And, ah, nabanggit mo, mahigit dalawang trillion yung, ah, uutangin ng Pilipinas. So, nasa mahigit dalawang <laughs> yung dalawang trillion na natitira na kailangan na iuutangin pa natin yon?
Around one point seven to two trillion ang kinakailangan utangin dahil yun yung deficit eh.
Hmm.
Iba pa dyan kung magkakaroon pa ng panibagong pagkakautang. At uh, lagi namang ginagawa yan ng national government, especially now in this administration. Why? Kasi pilit nilang pinapapilan yung non-core duties, non-core function ng national government. Hindi trabaho ng national government ng mga mambabatas magbigay ng A K A P at A I C S o ayuda. Hayaan mo yan sa L G U. Admar at uh, Boss Dada at ating mga kababayan, tingnan ninyo ito. This is a fact.
Every year, ang national government nagtatapos sa deficit. Every year yan, ang national government. Ang L G Us laging surplus. Bakit hindi mo hayaan ang mga L G Us magdesisyon kung dapat bang magbigay ng ayuda o hindi? Unang-una. Pangalawa, bakit hindi mo hayaan ang mga L G Us? Mas kilala nila eh yung kanilang nasasakupan. Kung sino lang ang dapat bigyan ng ayuda at kung sino dapat tanggalin na sa listahan ng mga tumatanggap ng ayuda. Pangatlo, aking sususugan, yung naging obserbasyon ni Mayor Benji Magalong ng Baguio. Bakit ayaw ipakita ng mga mambabatas yung listahan nila ng mga recipient ng A K A P at A I C sa L G U? Hindi naman gagaya yung L G U eh. Gusto lang makita ng L G U para walang duplicity. Hindi natatanggap ng, uh, pera muli sa national government yung nakatanggap na sa lokal. Dahil sayang ang ating pera eh. Lumalaki yung ating populasyon, hindi naman lumalaki yung revenue ng gobyerno. At hindi matitigil ang pag-uutang ng gobyerno kung hindi nila sisimulan itong tinatawag nating fiscal discipline, yung austerity program, yung belt tightening. We cannot continue spending what we do not have. We cannot continue spending what we do not earn. And yung pag-uutang para matugunan yung kulang, hindi yan ang solusyon. Malulubog tayo sa utang.